Guys, mayong udto sa inyong tanan. Nag-abot ang akong gi-order nga parcel. So tan-aw nato gaya sa kay basig ma-scam gud ta ani ba. <laughs> Tan-awon sa nato ni. Ah, sa kuan gali ni gikan, guys, sa Palawan. Palawan to siya nga akong gikuanan, giorderan. So tan-awon nato o, di ba? Ato ni siyang tan-awon basig ma-scam ta. Tan-awon nato ni, ari oh. Hmm. Oh. Ang akong giorderan ato Palawan Jewel, Jewel mga mga alahas ba? Mga alahas. So, tis atong tan-awon. Ari, ara na siya na amo na. Hmm. Ato ning tan-awon, guys, kay basi unyag ma-scam ta ani, no? <laughs> Tan-awon nato, mga langga. So, agay, di maabrihan. <laughs> Dali lang. Okay, dali lang. Ayan, abrihan na to kay basi unyag makuan ta ani kay budlay na. So, tan-aw na to ang atong gi-order sa pawn, Palawan Pawn Shop. Mo ni ha, mo ni ang iyang gikuan. So, sana okay, piki gidi ay lagi. Piki. Ala, wala man eh. Ah, piki gid siya. Scam gid, guys, no? Scam ang akong na-order, oh, scam. So, may gani kay ako siyang gi-screenshot ma, na ako to siyang ikuan. Scam siya, guys, oh. Gabaan ra gyapon ni siya kaning giorderan nako. Ang Ginoo na lay magkuan sa iya ha. Ang Ginoo na lang ang magselos sa iya kay oh. Scam gyapon. Mm. Scam siya, guys. So ako nang i-post kay may na lang kay ako tong nakuan. Ako tong na unsay tawag ana na screenshot, i-post nako to. Scam ang akong naorderan. Tingala gid ko nga kanang murag duha-duha gid ko sa pagkuan nako ba, pero sige lang, lesson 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 na ni siya mm. Scam. Wala. Kaya ang gi-order nako kuan na ato siya litra nga B nga pendant, pero wala, scam gyapon siya. So kani siya oh. Ang Ginoo na lang mag-igo sa imo, ma'am. Ma'am, sir. Oh, ha? Ang Ginoo na lang mag-igo sa imo. I-surrender ta na lang ka sa Ginoo. Ayaw palabi og pang-scam sa tanan tao nga ga-order sa inyo. Kay mga scammer kayo mo. Tuod man, mayo man ang inyuhang giobra, bantog ra nga nawala dayon mo sa akoang messenger, gi-block dayon ko ninyo.
Kay scam din inyohang obra. So sige lang, ana man lang gyud na, ana man gyud ang panahon. Ang Ginoo na lang mag-igo sa imuha. I-surrender ta ka sa Ginoo. Mo niya ang imuhang gibaligya. Kagwapo sa imo, may na lang kay gi-screenshot nako, i-post nako to. Gitan-aw nako ni siya sa kwan, gitan-aw nako siya sa ako ang ano, sa ako ang Messenger. So wala, scammer. Oh, na-scam gid ko bay, na-scam. Sige lang. Ginoo na lang mag-igo sa imo. Good luck sa imuhang pagpang-scam. Gwapo sa imo no. Hmm, hari oh. Hari ilang kwan oh. Hmm. Na mo ni iyahang kwan. Na-scam gud siya. Na-scam gid ko sa iyang kuan. Gabaan ra gyapon ka, gabaan ka. Kay ikaw nga akong giorderan, gabaan ra ka. Timan-i na. Ginoo, Ginoo mag-igo sa imo. Tin timan-i na. Hmm? Imo kong gi-scam ha. Mag-sure ka kay maayo ang akong pag-order sa imo. Unsa imong gipakita? Ang kuan niya pa dito, Palawan. Gi-screenshot nako ng imuhang kuan. Naa diri sa ako ang kuan mga picture. Ipo i-post ta ka. Bantog ra niingon-ingon ka pa nga dili ko magreklamo sa Facebook. Di ko magreklamo kay Meta. Kay oh, scam man ang imong giobra sa kuha. Oh, na. Ginoo ra mag-igo nimo. Ang Panginoon ang bahala sa iyo, bahala ka. <laughs> Mga scammer, sana pinag-anuhan kayo ng Panginoon. Kay ang kwarta, wala nagipunit. Wala nagipunit ang kwarta. Maaron masayod mo. Ha? Mga scammer kayo. Hindi yan pinulot ang pira, pinagpaguran yan. Pinagpawisan yan, pinagtagasan yan ng pawis ng aming asawa. Oh, diba? Scam. Ang pinag ang, ang ano nila Palawan pa yun, oh, nandiyan naka-screenshot yun. Gi-screenshot nako to. Mga scammer mo, bastos mo. Good luck na lang sa inyo. Ginoo na mag-igo ninyo.